Hello guys, this is Kuya Dong. Uh, ngayon ay parang naguguluhan ako or may iniisip ako mga kaibigan, mga kapatid, na sana ay matulungan nyo ako sa logic or reason behind. Kasi mapapansin natin may mga kaibigan tayo na nasa ibang pananampalataya, nasa ibang grupo, na mayroon silang parang mediator or tagapamagitan. Ano, yung halimbawa sinasabi nilang please pray for us. Ano? So yung panalangin nila ay parang sinasabi nila na please pray for us sa isang tao na namayapa na, patay na. So paano yun makakapanalangin mga kaibigan, mga kapatid? Ano? Or bakit pa natin kailangan ipadaan sa kanila na pwede naman sana direkta na sa Diyos? Kung babasahin naman natin mga kaibigan, uh, talagang nasa Bible naman yan na may mga example na sinasabi na please pray for us, yung panalangin nila ay ipinapadaan nila sa ibang tao or uh, nagpapatulong sila. Ano yan yung ano, example. Nagpapatulong sila sa ibang tao na please tulungan niyo akong manalangin tungkol dito sa bagay na ito. So yan yung mga example mga kaibigan, mga kapatid. The only difference sa ngayon na panahon natin sa mga kaibigan natin, yung mga taong sinasabihan nila na please pray for us, halimbawa si Mary, mga patay na mga kaibigan, mga kapatid. Iyong sa Bible, yung example sa Bible, yung sinasabihan nila ay mga buhay pa, alive na alive, alive and kicking. Pero ngayon, ano yung mga kaibigan natin, please pray for us, ipanalangin mo kami. Ano yung naging mediator nila ay mga patay na mga kaibigan, mga kapatid. So paano yan makakapagdasal para sa kanila, <laughs> yung mga patay na? Wala tayong makikitang example sa Bibliya. Or else, mga kaibigan, mga kapatid, ako ay nagkakamali lamang. Uh, tulungan nyo po ako, please uh, comment below kung alam nyo yung reason or may mga example sa Bible na makikita at mababasa natin. Tulungan nyo po ako mga kaibigan, mga kapatid. So this is Kuya Dong. God bless sa ating lahat.